Diyan mo na kasi. Pag wala nang nadaan.
Baka dito naman yun, oh.
Ito na, ito, ito. Naamoy ko na.
Ito ako ng motor. Tutusok yung ano, yung gulong. Para
Yo, katangkit lang yan.
yung motor mo ang gulong. Ha? Yung motor hindi kaya matusok ang kahoy.
Ito daan natin mo tusok na doon.
Ay, mama, wala na sa
Hindi, wala nang nagtutuloy dito.
Ano, ano, kahoy. Oh. Ay, walang daan. Wala na. Ayun, may ano pa naman, oh. Dito kami sa gubat, hinahanap namin yung bahay ni Mang Tomas. Hindi namin makita. Hmm. Oops, yeah.
Sige.
Ay, kasi.
Mamaya na papunta na sa.
Oh.
Ah, bakla. Dalay mo na yan.
Ah, dadahin. Hindi namin makita. Napakalayo, gubat na to. Hirap ng daan. Nakakatakot. Hindi namin makita yung bahay kasi gubatan. Natawag namin yung pangalan, walang naimik. Gubat, di naman laman ng bahay. Wala. Hindi namin makita.
Ay, saan bang bahay niyo? Wala naman ditong bahay eh.
Eh, mga kubo-kubo, ganyan lang bahay niya.
Ah, kawawa naman pala siya dito.
Mm-mm. Tara, doon tayo bakla.
Eh, paano siya mapagkain?
Ano, nag-uulong lang siya bakla, tapos tumutulong na lang dito iba.
Ba't hindi niyo nalang dalhin doon sa patagan?
Sabi ko nga doon na lang kay nanay.
Kaya nga, oh, magano na lang kaysa dito, pa.
Para may kasama si nanay. Nasanay na nga daw siya dito mag-isa sa buhay niya.
Ano ba yan? Kung doon na lang kay nanay, oh. Kaysa dito, oh, ano gang mapapala dito? Kawawa naman. Yan, nagkita kami ng kubo. Dito na muna kami. Hindi na makita yung ano, yung hinahanap namin, kapatid ni Nanay Mary. Mang Tomas ang pangalan nun.
Tomas, tang ina mo.
Tomas. Wala, oh. Nakikita namin, oh. Puro mga kambing lang. Puro gubat. Wala namang tao. Ayan, oh. Nakikita niyo yan.